Hi guys! Kumusta kayong lahat dyan? Andito na naman ang inyong lola sa pagbablog! Welcome sa ating YouTube channel. Ngayon guys ay uh, mag, uh, mag uh, unboxing tayo. Unboxing ba tawag doon? Hindi ko alam. Pero ngayon is uh, ten forty-five ng umaga. At ayan guys, pakita ko muna sa inyo kung gaano kaganda ang weather dito sa Germany. Ang ganda dahil umu mainit siya, pero ngayon medyo uh, nagmi-mix pa yung init at lamig niya kasi maaga pa. So ngayon guys, kaya ako magbablog kasi matagal ko na to guys na hindi ginagawa ang mag, ano ba to, mag-unboxing. Kasi galing ako sa Asia Store ngayon at uh, medyo, uh, medyo, ayan, na-miss ko kasi ang mga Pilipino po ngayon. Nag, napunta ako sa Asia Laden, kaya bumili ako guys ng mga damo-damo <laughs> sa Asia Laden. Yung ano yan, yung mga gulay natin sa atin. Ayan guys, bumili ako ng patis na maliit, dalawang instant noodles, ayan, with kalamansi na yan. And then, etong konting sitaw kasi guys, nagi-grapes ako ng sinigang na na ano, ng baboy. Yan, yung buto-buto ba. Tapos, bumili ako guys ng etong, hindi ko napakita kasi commercial. Bumili ako ng sinigang mix. Yan. Tapos, alam mo ba kung magkano ang isa nitong sinigang mix na to is two euro ang isa. Ang isang piraso two euro. So, bumili ako ng tatlo. Ayan. So, apat. May kasama ako kanina isang Pilipina. So, so lima ito ang nabili ko. Nandito siya. Ayan, guys. So, ngayon, two euro ang, two euro ang isang piraso ng sinigang mix. Ngayon, bumili ako ng gabi. Kasi gusto ko yung sinigang ko mamaya is malapot-lapot. Tapos, bumili ako ng okra. Ayan, okra guys. Ang mahal ng gulay dito. Ha, tapos guys, bumili ako ng ano, ng malunggay. Ito ang isang, ang isang tali nitong malunggay guys is uh, two euro fifty ito. Yeah? So, kwentahin niyo yun sa, sa peso. Sa two euro fifty yan.
Tapos, eh, ang one euro is sixty. one euro is sixty pesos. So, two euro fifty. Tapos, ito naman, bumili ako ng kangkong. Yan. Ito yung kangkong ng, ano guys, ng Thai. Maliliit sila. Hindi siya kagaya ng kangkong natin. Ito, nagkakalaga to ng three fifty euro. Yan. Nakita nyo, mahal. So, iyan lang guys. Kangkong, malunggay, uh, dalawang pirasong gabi, at saka sampung pirasong okra, at saka etong sitaw, at saka ito, ayan, nagbayad ako guys ng twenty-five euros. Ayan. twenty-five euros. All in all, bin-, binayad ko dito guys. Ayan lang ha. Tapos, tapos, kasi guys, ito ang liit-liit nito. Magkano to guys? Ang isa nito is two euro thirty cents dito sa Germany. Ang mahal ng mga, mga gulay dito ng mga Asian, Asian vegetable, ang mahal guys. Kasi siguro dahil tinatransport nila yan, so ang mahal. Tapos, ngayon guys, uh, magluluto ako mamaya ng... Uh, tapos guys, eto, may in-order pa ako sa Temu. Ito ang in-order ko sa Temu is dumating na siya. At kaya nga ako lumabas ngayon dahil pinick up ko tong uh, order ko kasi kahapon guys, galing ako doon sa post. Eh sabi ng babae doon is uh, hindi daw ano, ay hindi pala kahapon kasi kahapon holiday, Huwebes. Nung Mier- Miyerkules, hindi pa daw na i na na na, na nare-repack nila yung ano, yung mga karton. Kaya bumal, binalikan ko ngayon. So, kaya ngayon umorder ako. Pero ito lang is costed, ano lang to guys, twenty-six euro lahat. Kasi mura lang sa Temu at uh, ano, umorder lang ako ng, kasi meron akong, wait lang guys, kukunin ko lang yung gunting. Kasi mahirap mag-unboxing na yung pupunitin mo yung plastic, eh, ang, ang, ano, ang hirap. So ngayon, tingnan natin guys, kasi may regalo ako ng tatlong pieces sa, sa Temu. Ah, ayan, Temu, biyak na yaman. Kaya mayroon ako, ito ang mga, model lang kasi ko guys ng sapatos na pangtrabaho. Kasi sa amin, kailangan, sa work ko, kailangan naka-rubber shoes ka. Hindi pwede nakatakong ka doon or open. Yung mga pang-summer na sandal, hindi pwede. Kailangan rubber shoes. So ngayon, itong, ito in-order ko siya. Yan. Uh, ito naman yung Tingnan natin siya guys. Pasensya na kayo kung umaba itong video ko na to. So, ayan. Bihira lang naman kasi ko guys umorder sa Temu. Pagka meron lang silang special offer sa akin na bibigyan nila ako ng regalo, doon lang ako mo-order. Because of, ano, of regalo. <laughs> Kuripot ako guys. Kasi alam mo na may pinag-aaral sa Pilipinas. O, ito siya. Ito, in-order ko talaga to guys. Ito yung, pang ano to, yung panggiling ng mga bawang, kamatis, at sibuyas at luya. Di battery siya para hindi ka na naghihiwa. Kasi hiwa ka pa ng hiwa, ganyan. So ito, ito in-order ko to. Magkano lang naman to, four euro lang to. Ganyan, kasi wala ako nito. Eh pagka nagluluto ako, ah, gusto ko mabilisan. Ito na lang, ini, siya na lang ang maghihiwa niyan. Ayaw ko na nung pahiwa-hiwa ka pa ng sibuyas, ay sumasakit lang ang mata ko. Ito talaga in-order ko siya. four euro lang yan guys. Tapos, ngayon, pero ang main priority ko, it, ito, mga pre, ang, ito guys, ayan, regalo sa akin to. Regalo niya yan sa akin, hindi ko yan binayaran. Tapos, ito yung, ano, cellphone. Ayan, regalo din sa akin yan. Kasama yan na regalo. Kaya umu-order lang ako pag mayroon silang regalo na ibibigay sa akin. Tapos, eto guys, eto regalo din to sa akin. Ayan. Puro mga regalo yun sa akin. So, tatlo ang regalo niya sa ito, ito, at saka ito, at saka ito, mga bag na maliliit. Ayan. So, ngayon, ang order ko lang talaga sa Temu ay ito lang, yung panggiling ng mga bawang at luya at sibuyas. And then, ang main purpose ko kasi guys, ay yung rubber shoes ko guys. Kasi, tingnan mo, order ako guys ng rubber shoes. Ang ganda, di ba? Ano lang to, ten euro, ten euro forty-nine. Ito. Kasi, pag dito ko to binili guys, pag bumili ako ng sapatos dito sa Germany, ang mahal. Eh kung pantrabaho ko lang pang araw-araw, okay na to. Kanya, kasi dito ang mahal, ah, ang kagaya ng mga sapatos kong pantrabaho, ano, ah, nasa mga sixty-nine euro, kanya fifty-nine euro, eh pantrabaho lang yon. So ngayon yung na, natuklasan ko ang Temu, dito na ako umu-order ng mga sapatos. Ngayon ni-refer ko sila sa, ma sa mga katrabaho ko. Kasi ang mga trabaho ko guys, nag-o-order na sila dito sa Temu na to. Kasi nga mura ang mga sapatos. So ayan, di ba? In-order ko lang to ten euro. Ano lang siya, ah, thirty-five ang size niya. Pero tingnan natin, oh.
Ayan, thirty-five siya. Medyo malaki pa nga sa akin. thirty-five. Kasi yung ang pinaka, pinaka-small nila, thirty-five. Pero okay na yan kasi pag nagmedyas pa ako is, ah, tama lang yan pag nagmedyas ako. Ayan. Medyo malaki siya ng konti pero okay na yan kasi may mag, makapal ang medyas dito pag winter. So, tapos, iyan lang ang in-order ko. Ito, ito is ten euro twenty-six at ten euro forty-nine. And then, ito four euro ninety-nine yata. Tapos, ito, kasama to sa aking in-order na nagkakalaga din to ng eleven euro. So, ayan bag na to guys. Kasi, ayan o, oh, yung kilikili bag. Yan, para pag halimbawa, nag, nag ano ko, nag, uh, pumupunta ako ng city, yung ganyan. Kasi ako guys, bukod ang bag kong pantrabaho, bukod ang bag ko na pang alis, ya, aliwa, pupunta ako sa mga party, bukod ang bag ko. Tapos pag yung mga daily lang, alaga, mag-supermarket lang ako, bukod din yung bag ko. Ito, pag supermarket ko lang yan, yan, ganyan. So, iyan ang, para siyang Kipling, pero hindi siya Kipling. Ayan, Misula, ayan. eleven euro siya. So, ito lang talaga ang order ko. This one, this one, and this one. So, all in all, twenty-six euro lahat. Tapos, itong tatlo na to ay regalo yan. Yan sa akin. Mm. Regalo yan sa akin. Kasi, alam nyo kasi, karamihan naman kasi ng mga ano dito sa Germany, mostly galing sa China or India yung mga damit yan, yung mga hindi masyadong branded na damit. Galing ng China or India. Tapos, yung mga mumurahin na ano damit dito, yan. Kami nga sa company nga namin, mostly ng mga materials namin na ginagamit is made in China. Lahat na, puro made in China. Uh, ang mga material, sinasabi lang na made in Germany, pero mostly sa China galing ang mga materials. Sa Germany nga lang pinoproduce. O, ganyan. Kaya okay na to guys. So guys, sana nag-i-enjoy kayo sa aking vlog. So, ayan lang ang aking mga unboxing ngayon guys. So, anyway, thank you for watching and God bless us all guys. And pray lang tayo kay Lord na sana maging okay ang bansa natin Pilipinas. And thank you for watching and thank you for all my baby loves to support and watching my my vlog every time. Thank you very much. Take care of you. Bye. Thank you for watching. See you next vlog.